Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Uh, welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong May six, twenty twenty-four. At sa ating mga subscribers, sa mga followers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, yan po ay five. At sais sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin sa mga numero natin dito. Simplify lang po muna natin sila. zero plus five is five. zero plus six is six. At two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna, add lang natin. five plus six is eleven. At six plus six is twelve. Ganyan pa rin po sa bandang baba. eleven plus twelve is twenty-three. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-three. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. five plus six plus six is seventeen. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong labing siyam. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. labing siyam, twenty-three or twenty-three, labing siyam. Ayan mga idol, dahil two digits po yung mga numero natin. Pwede, uh, sisimplify lang muna natin yung mga yan bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero na pwede natin pagpilian. Ayan, dito po tayo sa seventeen, one plus seven is eight. At sa twenty-three naman, two plus three is five. Yan po ang ating isusumada ngayon, uh, eight at five. At unahin po natin isumada ang eight, kukunin muna natin itong seventeen. Sumada labing siyam, one plus seven is eight. Pwede rin po dyan yung thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At pwede rin ang twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa eight. At isunod muna, isunod naman po natin yung five. Ayan, dito sa five, kunin muna natin yung twenty-three. Ayan. Sumada twenty-three, two plus three is five.
At pwede rin po dyan ng fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. Then pwede rin ang thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa five. At ito po yung mga numero na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong May six. Ayan, meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, five, twenty-three, fourteen at thirty-two. Ayan, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin tayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numero ito. At sa ating sample, kinuha natin dito ang fourteen and fourteen and twenty-six. Then seventeen at five. Then eight and twenty-three. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon nakuha sa atin pong sumada para po ngayong May six. Ayan, meron tayong fourteen twenty-six, seventeen five at eight twenty-three. Ayan, meron tayong tatlong sample yan. At kung okay po sa inyo, nagustuhan nyo po itong mga kombinasyon natin dito, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag o dito po sa taas kumuha. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May six, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating lahat.